Senadora Cynthia Villar, viral matapos ang insidente sa loob ng simbahan. Viral ngayon sa social media ang isang video kung saan makikita si Senadora Cynthia Villar na nagkaroon ng emosyonal na komprontasyon sa loob ng isang simbahan. Sa video, makikita si Senadora Villar na tumayo mula sa kanyang upuan at dumaan sa kabilang hilera upang harapin ang isang lalaki. Ang lalaki na kinumpronta ng senador ay si Las Piñas Councilor Mark Anthony Santos na inaasahang magiging katunggali niya para sa congressional seat ng lungsod sa darating na halalan sa Mayo dalawang libo at dalawampu't lima. Ang hindi inaasahang insidenteng ito ay nagdulot ng maraming tanong at usap-usapan sa publiko. Ano kaya ang dahilan ng komprontasyong ito sa simbahan? Makakaapekto kaya ito sa kanilang relasyon at magiging epekto sa halalan sa susunod na taon? Ang insidente ay naganap sa loob ng Our Lady of Fatima Church sa Philamlife Village, Las Piñas. Sa gitna ng tensyon, napansin na nagulat si Vice Mayor April Aguilar, na pamangkin ni Villar, at bahagyang umiwas mula sa kanilang pwesto, tila inaawat ang nangyaring pag-uusap ni Santos at Villar. Ang eksenang ito ay naging isang hindi pangkaraniwang tanawin sa isang simbahan, kaya't nagdulot ng malaking interes sa mga netizen. Paano mo tinitingnan ang pagkakaroon ng tensyon sa isang simbahan? Makakatulong kaya ang papel ni Vice Mayor Aguilar sa pag-aayos ng sitwasyon? Ngayon, wala pang pahayag si Senadora Villar tungkol sa insidente, kaya't maraming mga tao ang nagbigay ng kani-kanilang opinyon. Ang iba ay nagtanong kung ano ang naging dahilan ng kanyang emosyonal na reaksyon, habang ang iba naman ay ipinagtanggol siya. Ang kawalan ng pahayag mula kay Villar ay nagbigay daan sa mga spekulasyon tungkol sa tunay na nangyari. Ano ang opinyon mo sa hindi agad pagpapaliwanag ni Senadora Villar tungkol sa insidente? May epekto kaya ang kanyang katahimikan sa publiko? Dahil malapit na ang halalan, posibleng magdagdag ng tensyon sa kanilang political rivalry ang insidenteng ito. Habang pareho silang naghahanda para sa darating na kampanya, makikita natin kung paano ito makakaapekto sa kanilang relasyon at sa kanilang imahe sa Las Piñas. Tiyak na magpapatuloy ang mga spekulasyon tungkol sa insidente habang papalapit ang eleksyon. Paano kaya makakaapekto ang insidenteng ito sa laban nila sa halalan? Ano ang tingin mo sa magiging epekto nito sa mga botante?